Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Althea, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito ay isang pagsasalamin sa mga karanasan ko sa buhay, mga tagpo ng saya, lungkot, at mga desisyong nagbago ng aking landas. Bawat hakbang ko sa buhay ay may natutunan akong aral, at inaasahan ko na sa inyong pakikinig, may matutunan din kayo. Kaya, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay na puno ng mga kwento at mga makulay na alaala. Nakahiga ako sa tabi niya, si Carl, mahimbing ang tulog, habang ako, gising na gising sa pait. Ramdam ko pa yung init ng mga palad niya sa balikat ko, yung lalim ng hininga niya sa leeg ko kagabi. Parang asawa kong kumilos. Parang ako lang ang babae sa mundo niya. Pero ngayon, habang nakatitig ako sa kisame ng kwarto niya, na-realize ko, hindi pala ako kasama sa mundo niyang iyon. Gabi lang ako. Pag-uwi niya, ako ang tahanan. Pero sa umaga, paggising, hindi ako kasama sa gising niyang buhay, tumayo ako ng dahan-dahan. Kumuha ng damit niya at sinuot, yung oversized na t-shirt na paborito ko. Lumabas ako sa kusina. Hinanda ko yung paborito niyang almusal, itlog na maalat, kamatis, sinangag, at mainit na kape. Parang wala lang. Parang routine lang. Pero ang totoo, iyon na ang huling almusal na ihahain ko bilang babae sa buhay niya na walang pangalan, walang titulo. Ako yung sikreto. Pagbalik ko sa kama, gising na siya. Hinila niya ako sa dibdib niya, niyakap ng mahigpit. At sa loob ng ilang segundo, nakalimutan ko ulit kung paano masaktan. Kasi sa bawat haplos niya, pakiramdam ko ako ang pinili. Pero ilang sandali lang, nag-vibrate ang phone niya sa gilid ng kama, pangalan ng asawa niya, may heart emoji pa, walang away. Walang sigawan. Tahimik akong bumitaw sa yakap. Tahimik kong pinunasan yung luha sa pisngi ko. At tahimik kong tinanggap, hindi ako ang umaga niya. Ako lang ang gabi niyang mainit. Ako lang ang pagitan ng problema niya sa pamilya at ng katahimikan ng katawan niyang pagod. Hindi ko alam kung paano ko napasok to, o baka alam ko naman, pinili ko rin. Pinili kong mahalin siya kahit alam kong hindi ako pwedeng mahalin pabalik sa liwanag. Pinili kong maging kabit niya dahil kahit papaano, sa dilim ng gabi, ako ang mundo niya. Pero habang papatapos ang kwentong ito, isang bagay lang ang malinaw sakin, walang almusal na kayang takpan ang pait ng lihim. At kahit gaano kasarap ang bawat gabing kasama ko siya, kapag hindi ka pinipili sa liwanag, hindi ka kailanman totoo. At ngayon, tanong ko lang sa inyo, kaya mo bang magmahal ng buong buo kung ang kapalit ay ikaw ang laging kulang?
Hindi ko inakalang sa pila ng loading station magsisimula ang lahat. Hapon yun, galing akong klase, gutom, antok, pawis. Tapos may lalaki sa likod ko, naka-long sleeves, pero nakataas ang manggas. Pinapawisan din, nagkamali ako ng tap sa cash, napa-send sa maling number. Siya yung recipient. Tumawa siya, sabi niya, "Baka sign yan." Sabay tawanan. Doon nagsimula, akala ko biro lang. Pero kinabukasan, may message ako galing sa unknown number. Siya raw yun. Tinanong kung gusto ko ng kape. Hindi ko alam kung bakit, pero sumagot ako ng. And from there, hindi na ako bumitaw. Si Carl yung tipo ng lalaking marunong makinig. Hindi yung basta lang sa lahat, kundi yung parang kayang basahin yung bigat sa boses mo. Nagkwento ako tungkol sa pamilya ko, paano iniwan kami ni Papa nung 7 pa lang ako, paano palaging kulang ang lamesa pag Pasko, paano ako natutong maging matibay kahit gusto ko lang minsan umiyak. Tinanong niya ako minsan, "Hindi ka ba napapagod?" Sabi ko, "Sanay na." At doon niya ako unang niyakap. Hindi yung yakap na mapusok. Hindi rin lambing lang. Yakap na parang may sumalo sa akin sa wakas. Yakap na matagal ko nang hinahanap. Sa umpisa, akala ko wala lang. Tropa lang. Hanggang sa isang gabi, sinamahan niya akong maglakad pauwi. Wala nang jeep, biglang bumuhos ang ulan. Tumakbo kami sa isang waiting shed, basang-basa. Bigla niya akong hinalikan, hindi ako umatras. Hindi rin ako nagtanong, doon ko nalaman. May asawa siya. Pero hindi na sila okay. Magkahiwalay na. Sa papel lang. Lahat ng klasikong linya ng lalaking may sabit, pero hindi ko iyon agad nakita. Kasi nung oras na yon, ang lakas ng tibok ng puso ko. Hindi dahil sa ulan. Hindi dahil sa lamig. Kundi dahil sa init ng katawan niya na sa wakas ay tumapat sa akin, at kahit alam kong may mali, hindi ako umatras. Kasi minsan, kahit alam mong delikado, doon ka pa rin sumasakay. Kahit may seatbelt ka, bumabangga ka pa rin. Hindi ako pinilit ni Carl. Ako yung pumayag, pumayag akong maging masaya kahit pasandali lang. Pumayag akong maniwala sa version ng kwento niya kasi gusto kong maniwala. Kasi sa totoo lang, pag galing ka sa kulang, kahit anong buo, kakapitan mo. At sa gabi, habang hinihimas niya yung likod ko, habang dinuduyan niya ako sa kwento ng pangarap naming dalawa, kahit hindi ako sigurado kung kasama ako talaga doon, pinikit ko ang mata ko. Naniwala ako. Dahil minsan, mas madali yun kaysa tanggapin na panakip-butas ka lang.
May mga gabing gigising ako na nasa bisig niya, at sa ilang segundo bago ko imulat ang mata ko, akala ko asawa niya ako. Ganun kainit, ganun kalambing. Kakapain niya ang bewang ko, hahalikan ako sa batok, tapos bubulong ng mahal kita. Walang label, pero lahat ng kilos, parang ako yung pinili. Sa kama, ako ang sentro. Ako ang pinapaligaya. Ako ang hinihila palapit habang kumikirot ang likod ko sa bawat ulit ng gabi, pero kinabukasan, ibang tao siya. Biglang formal, parang hindi kami magkaibang katawan kagabi. Minsan, pag tinanong ko kung may plano ba siya sa amin, tatahimik lang siya. O kaya magpapatawa. Minsan sasabihin niyang, wag muna nating madaliin. Pero alam kong hindi mabagal ang takbo ng relasyon namin. Nakapark lang talaga, doon ako unti-unting nagising. Sa tuwing tinatawagan siya sa gabi, palaging mahina ang boses niya. Laging may dahilan kung bakit hindi niya ako matawagan ng video. Mahina signal, pagod na ko, o di may bisita sa bahay. Pero di ako nagtanong. Ayoko kasing marinig ang sagot na matagal ko nang pinagdadasal na mali. Isang gabi, dumalaw ako biglaan. Sinabi ko sa kanya na may dala akong dinner, yung favorite niyang sinigang na baboy. Gabi na, pero bukas pa ilaw nila. Pagsilip ko sa bintana, ayon siya. Nakahiga. At di siya mag-isa. May babae sa tabi niya. Nakatalikod, pero suot yung damit na minsan nakita ko na sa laundry niya. Tumayo ako sa labas, bitbit ang supot ng pagkain, habang nanlalambot yung tuhod ko. Gusto kong sumigaw. Gusto kong kumatok. Pero hindi ko magawa. Kasi sa totoo lang, alam ko na matagal na, hindi ako lang ang kasama niya, may kasalo pa akong hindi ko kilala. At baka mas matagal na siyang kasama kaysa sakin, kinabukasan, bumalik pa rin ako. Wala akong sinabi. Tinanggap ko ulit ang haplos niya. Tiniis ko ulit yung lamig pagkatapos ng init. At sa gitna ng katahimikan namin, habang dinadampi niya ang labi niya sa balikat ko, ang utak ko sumisigaw, hanggang kailan mo to titiisin? Pero hindi ako sumagot. Kasi minsan, mas madaling itago ang sugat kesa tanggalin ang lason. Naalala ko pa kung gaano siya kahina nung gabing sinugod ko siya sa EC. Ubo ng ubo, nilalagnat, nanginginig. Hindi ko na inintay pa na may tumulong, ako na ang nag-asikaso ng gamot, ako ang nag-fill up ng form, ako ang nagpahawak ng kamay habang inaabot siya ng nurse ng dextrose. Halos isang linggo akong hindi pumasok sa klase at sa part-time ko. Ako ang nagluto, naglaba, naglinis. Lahat ginawa ko kasi sabi ko, mahal ko siya. At ako ang kasama niya ngayon. Wala akong reklamo. Gabi-gabi kong sinisiguro na komportable siya, kahit minsan ako ang natutulog sa sulok ng kama, ako ang laging gising para sa gamot. Bawat himas sa likod niya, bawat punas ng pawis, parang sinasabi ko sa sarili ko, ako ang kailangan niya.
Ako ang tahanan niya. Pero nung gumaling siya, hindi na niya ako kailangan, bigla na lang siyang hindi nag-reply sa mga text ko. Ilang araw din bago siya muling nagparamdam. Sabi niya, may kailangan lang ayusin. Hindi ko alam, pero may kutob na akong hindi lang basta schedule o trabaho yon. Hanggang sa isang araw, nagpost ang asawa niya ng picture. Sa bahay nila. Magkasama. Nakangiti. Buo. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Hindi lang dahil nakita ko silang magkasama. Mas dahil sa fact na habang ako ang nagsalo ng sakit niya, ibang tao ang kasama niya ngayon na masaya siya. Ako ang nagsalo ng bigat, pero ibang babae ang piniling makisaya sa ginhawa. Doon ko na-realize. Ako ang gamot, pero hindi ako ang lunas. Ako yung panandaliang ginhawa. Ako yung takbuhan pag may lagnat, pag may problema, pag magulo. Pero pag okay na, balik siya sa dati niyang mundo. At ako, naiiwan, parang walang nangyari. Ang mas masakit pa, hindi niya man lang sinabi sa akin. Wala man lang paliwanag. Parang lahat ng ginawa ko, lahat ng binigay ko, wala lang. Parang hindi niya ako kailanman minahal, o baka nga minahal niya ako. Pero hindi sapat para piliin. Doon nagsimulang mabuo yung galit sa dibdib ko. Galit sa kanya. Galit sa sarili ko. Kasi hinayaan kong mahalin siya sa paraang dapat ako ang nasasaktan. Ako ang nagpagaling, pero hindi ako ang pinili, at baka sa totoo lang, hindi naman niya talaga ako sinaktan. Ako lang yung nagpumilit sa sakit. Hindi naman siya nagparamdam ng masakit. Walang suntok, walang sigawan, walang sapak sa puso na biglaan. Pero bakit ganun? Parang gabi-gabi akong ginugupo ng tanong na hindi ko masagot, hindi ko alam kung anong pumutok sa akin nung gabing yon. Basta nagising na lang ako, wala sa oras, pawis na pawis, parang hinabol ng multo. Hindi multo ng nakaraan, kundi multo ng mga tanong na ako mismo ang may gawa. Deserve ko ba to? Bakit ako yung laging tinatalikuran? Bakit kahit ilang beses niya akong piliin sa kama, hindi niya ako kayang piliin sa buhay? Tiningnan ko sarili ko sa salamin sa gitna ng dilim. Suot ko pa yung lumang sando niya, amoy niya pa, pero hindi na siya akin. Doon ako tuluyang naiyak. Hindi dahil may bago siyang kasama. Hindi dahil may asawa siyang hindi ko kayang palitan. Pero dahil alam ko, ako to eh. Ako tong pumayag. Ako tong paulit-ulit na bumalik, kahit alam kong uwi rin siyang hindi ako kasama. Wala akong hinihinging label noon. Pero sana, kahit minsan, hinawakan niya kamay ko sa liwanag, hindi lang sa dilim. Hindi lang tuwing pareho kaming hubot-hubad. Hindi lang sa mga gabing ginusto ko rin naman, pero sa umagang hindi niya ako kilala. Masarap siya magmahal sa katawan, pero maramot siya sa puso. Pero ako pa rin to eh. Ako yung umasa na baka sa dami ng beses na pinili ko siyang mahalin, matauhan din siya. Ang masakit, alam kong mali na.
Alam kong sakit lang ang balik. Pero hinayaan ko, hinayaan kong ako ang reserve. Ako ang sikreto. Ako ang palihim. Ako ang mainit na sandali, pero hindi kailanman ang tahanan, at ngayong gabi, sa pagitan ng hikbi at mga tanong, napagtanto ko na hindi lang siya ang may kasalanan, ako rin, kasi hindi lang naman ako iniwan. Ako rin tong nanatili kahit alam kong wala akong pinupuntahan. Sinubukan ko naman, promise. Binura ko number niya. Tinanggal ko lahat ng pictures. Binlock ko siya kahit saan siya pwedeng lumapit. Pinilit ko talagang isarado lahat ng pinto, pati bintana. Pero isang miss you lang sa unknown number, nabuksan na naman lahat ng dati kong sinarado, bumalik ako. Alam kong tanga. Pero totoo pala yung sinasabi ng iba, kahit gaano mo gustong makawala, mahirap pa rin bitawan yung taong minahal mo sa panahong ikaw na ikaw ang wasak. Nung magkita kami ulit, hindi na siya gaya dati. Wala na yung kilig. Wala na yung ngiti na palihim naming binibigay sa isa't isa. Parang desperado na lang. Wala nang lambing, puro init na lang. Parang kailangan lang naming mailabas yung mga naipong tanong sa katawan. Hindi sa bibig, nasa kama kami. Hubot-hubad, pero parehong walang buo. Yung mga halik niya, hindi na kasing lambot. Parang hinihigop yung huling natitirang tiwala ko. Hawak niya ulit ang balakang ko, pero hindi na para alagaan, para gamitin. At ang mas masakit, hinayaan ko. Hindi ko masabing mahal pa rin niya ako, pero alam kong hindi rin niya ako kayang bitawan. Para kaming lasing sa isa't isa, alam naming delikado, pero hinahanap pa rin, pagkatapos, tahimik na naman. Nakatalikod siya. Ako, nakatitig sa kisame, hubad pa rin pero mas malamig na. Naisip ko, ito ba talaga ang balikan na gusto ko? Ganito na lang ba lagi, habol, sumbat, pahiram, paalam, gusto ko na talagang lumaya. Gusto kong bumitaw. Pero hindi ko maitulak ang sarili ko palabas ng kwarto. Kasi kahit ilang ulit ko nang sinabi sa sarili kong ayoko na. Katawan ko pa rin ang naunang bumigay at puso ko. Matagal na siyang sugatan. Pero ayaw pa ring sumuko, sabi nila, madali lang mag-let go kung wala na talaga. Pero paano kung yung taong gusto mong pakawalan? Siya rin ang una mong sinandalan nung panahong halos wala nang natira sa'yo, toxic. Eh. Mali. Eh. Pero sa gabing yon, kahit sandali, gusto ko lang maramdaman na may yumakap pa rin sa akin. Kahit peke, kahit panandalian, kahit paulit-ulit akong nadudurog sa dulo. Birthday niya. At sa totoo lang, excited ako, maaga pa lang, bumili na ako ng paborito niyang ensaymada. Yung may cheese na sobra sa taas, yung sinasabi niyang comfort food daw niya. Niluto ko rin yung sinigang na gusto niya, kahit ayaw ko sa amoy ng sampalok.
Bumili pa ako ng maliit na cake, may maliit na note na "For your eyes only." Plano ko sanang dalhin to sa condo niya, sabay surprise, pero bago pa man ako makalabas ng pinto, may nag-pop sa phone ko. Isang notification sa feed, tag siya sa post ng asawa niya, family dinner, picture nila, magkasama, may anak pa palang kasama. Nakaupo si Carl sa gitna, hawak ang wine glass, may kandila sa cake, at yung ngiti niya. Buo. Hindi yung pilit, hindi yung tinatago. Ngiting hindi ko nakita kahit kailan nung kasama niya ako, hindi na ako umiyak. Hindi rin ako nagwala. Tinignan ko lang ng ilang minuto, parang tanga. Tapos tinanggal ko na lang yung phone sa harap ko. Umupo ako sa sahig, katabi yung dala kong cake at ensaymada. Ang dami kong gustong itanong, pero sa totoo lang, wala na rin naman akong karapatan, kasi hindi ako parte ng picture na iyon. Wala ako sa mesa. Wala ako sa paligid. Wala ako kahit sa anino, tapos biglang naging malinaw lahat. Hindi ko na kailangan ng paliwanag. Kasi yung picture na iyon, sapat na. Yun na yung sagot sa lahat ng tanong ko, tama na, wala nang galit. Wala na ring luhang kayang pigain mula sa akin. Parang natuyo na lahat. Yung sakit, andun pa rin pero hindi na siya sumisigaw. Tahimik na lang. Yung klase ng katahimikang mas malakas pa sa sampal, mas mabigat pa sa iyak. Binalot ko yung ensaymada, isinara ang cake box. Tiningnan ko ulit ang phone ko, tapos dinelete ang draft ng birthday message ko sa kanya. Hindi ko na kailangang sabihing happy birthday. Kasi kahit kailan, hindi ko naman talaga naging masaya sa piling niya. Wala ako sa mesa. Wala ako sa paligid. Wala ako kahit sa anino, tapos biglang naging malinaw lahat. Hindi ko na kailangan ng paliwanag. Kasi yung picture na iyon, sapat na. Yun na yung sagot sa lahat ng tanong ko, tama na, wala nang galit. Wala na ring luhang kayang pigain mula sa akin. Parang natuyo na lahat. Yung sakit, andun pa rin pero hindi na siya sumisigaw. Tahimik na lang. Yung klase ng katahimikang mas malakas pa sa sampal, mas mabigat pa sa iyak. Binalot ko yung ensaymada, isinara ang cake box. Tiningnan ko ulit ang phone ko, tapos dinelete ang draft ng birthday message ko sa kanya. Hindi ko na kailangang sabihing happy birthday. Kasi kahit kailan, hindi ko naman talaga naging masaya sa piling niya.